Good morning guys! May lakad ako ngayong araw pero alam nyo ba na tuwing lalabas ako, meron akong dala-dalang maliit na scanner. Ito oh, dongle type lang siya mga bossing. So kaya ako nagdadala nito para if ever na meron akong makitang mga tao na nasiraan sa kalsada, tapos syempre gusto ko silang tulungan, kahit papano meron akong dalang maliit na diagnostic tool kasi yung mga scanners ko kasi malalaki. So parang medyo bulky silang dalhin lagi. So ako, lagi kong dala-dala to. So ito mapapayo ko, bumili rin kayo nito. Sinasaksak lang to sa OBD port, tapos gamit lang yung cellphone, eh mache-check nyo na kung anong problema ng sasakyan nyo. Para mas maintindihan ninyo, tara pakita ko sa inyo. Ganito lang ang ginagawa sa kanya. Itong ating dongle mga bossing, isasaksak nyo lang to sa OBD port. Hanapin nyo lang yung OBD port ng inyong sasakyan. Mayroon iba nandito, yung iba nasa gitna, yung iba nandito. Pero itong Hilux natin dito, so kailangan isaksak nyo lang. Makikita nyo iilaw yung dongle, ang ibig sabihin connected na siya. Okay? Tapos, i-turn on ninyo yung inyong ignition switch. Hindi nyo kailangan i-start mga boss, kailangan lang mag-turn on siya to accessory mode, okay? Tapos, syempre, kailangan nyo i-download yung kanyang app. So, meron na akong app. Ito yung kanyang app mga bossing. Ayan, eDiag. Pag bagong bili nyo lang yung diagnostic tool nyo mga bossing, syempre hindi nyo pa nada-download lahat ng kanyang mga software. So, ito, libre na to. Makikita nyo lahat ng car mix nandyan, kahit yung mga European cars, American cars, Chinese cars nandyan. So download nyo lang lahat yan mga bossing. So dahil Toyota yung unit natin, dumiretso na tayo sa Toyota. Download nyo. Ayan, so pindutin nyo na agad yung Toyota para dumirekta na doon. Okay. Tapos kapag may error code ngayon mga bossing, yung inyong panel, halimbawa umaandar kayo nakailaw yung inyong check engine, nakailaw yung SRS, yung airbag, or yung sa transmission nyo, ito yung pinakamagandang gawin. Ayan, o, kagaya niyan. Pindutin nyo lang 16-pin DLC mga bossing. Huwag nyo pipindutin yung 17-pin DLC porket nakalagay yung Toyota. Dapat 16-pin DLC. Okay? Ayan. Tapos, ilagay nyo kung anong year model ng ating sasakyan. So, this is a 2020. Pindutin nyo lang yan. 2019 to 2020 with smart key, yes. Others, and okay. Okay. And magsisimula na siya ng scanning. Wait lang natin mga bossing, naglo-loading pa siya. After nya mag-loading, lalabas tong tatlo: health report, system selection, then vehicle information. Health report na kayo. And kung may error code ang inyong sasakyan mga bossing, lalabas dito. Kagaya niyan, no fault code. Lalabas diyan kapag may error, kulay pula. Tapos sasabihin niya kung anong code. Okay? So since walang error code itong ating Hilux, makikita nyo naman, naka-check engine yan mga bossing. Pero kasi hindi pa umaandar yung makina, kaya nga naka-zero pa yung ating RPM. Pero kapag umaandar na yan, mawawala na yung check engine na yan. And kahit dito sa scanner natin, makikita nyo rin naman na no fault code naman talaga siya.
Ayan. So mabilis lang ang scanning nito mga bossing. Usually it takes 5 to 10 minutes. Okay? Natagalan lang ako kanina dahil nag-download pa ako ng software. Pero kapag ka na-download nyo na yan sa phone nyo mga boss, mabilis lang naman po ang scanning niyan. Ayan, 96%. And makikita nyo rito, wala tayong kulay pula. Kapag ka meron siyang DTC mga bossing, meron kayong makikita kulay pula dyan. Pero kapag lahat naman yan black, everything is normal. Ayan, nakalagay normal. Okay? So ganun lang mga boss. Maganda magkaroon kayo ng sarili nyong diagnostic tool kahit yung mga ganito kaliliit. Okay, so mura lang naman yan. Ilalagay ko na lang yung product link sa video description din sa pin comments mga boss. Salamat po!